Mga Dabarkads, lalo na si Dabarkads Maine, pinagkaguluhan sa unang Sugod Campus ng Eat Bulaga. Pangalawang campus na masusugod ng Eat Bulaga, inanunsyo na ni Bossing, saan kaya ang susunod? Eat Bulaga, muling gumawa ng kasaysayan sa noontime, bukod sa mga pasabog ngayong Sabado, inangkin din ng Eat Bulaga ang Sabado February 8. Talaga namang muling gumawa ng kasaysayan ang Eat Bulaga, dahil sa isa na namang first time na ginawa ng Eat Bulaga sa noontime. Dahil ngayong Sabado nga February 8, ay napanood ang unang pagsugod ng Eat Bulaga sa campus, o ang Sugod Campus mga kapatid. Na kung saan, ay sa Laguna State Polytechnic University nga, ang unang campus na maswerteng nasugod ng Eat Bulaga at ng mga Dabarkads. At talaga namang hindi lang makikita, pero maririnig din ang saya at taas ng energy ng mga taga-LSPU, sa pagsisimula pa nga lang ng Eat Bulaga. Na kung saan ay makikita din nga ang dami ng mga nanunood, na mga estudyante dito. Hindi nga lang yan, dahil muli ngang inangkin ng Eat Bulaga ang Sabado February 8, dahil nga sa dami ng mga nakatutok, at mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay 43 minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay may mahigit 71k views na agad ang mga nanonood dito. Pero makikitang may 14k views naman ang showtime. Pagkatapos naman ng mahigit isang oras, ay makikita naman na may mahigit 114k views na nga ang YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang may 55k views naman ang showtime. Pero pagkatapos naman ng mahigit 2 oras, pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 122k views na ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At umabot naman ng 80k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng It's Showtime. Pero, ilang minuto pa nga ang lumipas, ay mas lalo pa ngang dumami ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na kung saan ay umabot na nga ng mahigit 130k views ang mga nakatutok at nanunood dito.
Pero, makikita namang bumaba ang mga nanonood sa YouTube livestream ng Showtime, na umabot naman ng 69k views. Na talaga namang muling pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number 1, at ang hari ng noontime. Natandaan, gaya ng laging sinasabi ng inyong lingkod, na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito din nga, ay gaya ng unang pagsugod ng lahat ng mga Dabarkads sa Sugod Bahay Christmas Party noong nakaraang taon, ay kasamang muli sa pagsugod na ito ang lahat ng mga Dabarkads, Singing Queens, at syempre ang TVJ, na kung saan ay tinupad naman nga ni Tito Sen ang pangako nitong sasama siya sa unang Sugod Campus ng Eat Bulaga, dahil posibleng hindi na nga siya makasama sa susunod, dahil sa eleksyon. Gaya nga ng sinabi ni Tito Sen noong January 25, na napag-usapan na rin natin. At si Queen Amber naman, ay gaya noon sa Sugod Bahay Christmas Party, ay hindi nakasama dahil sa dami ng tao. Sabi nga ni Queen Amber noon, ay baka maipit daw kasi siya. Nakasama din ng mga Dabarkads dito na magpasaya sa mga taga-LSPU, ang mga P-pop group na New ID, GAT at ang global P-pop group na Horizon. Na kung saan ay nagtrending pa nga ang pagbisita nila sa Eat Bulaga. Napanood din ang mga segment ng Eat Bulaga sa Sugod Campus na ito, gaya nga ng Perifi, na kung saan ay halos 3,000 nga ang mga sumaling mga estudyante na bubunutin ni Bossing para dito. Na kung saan ay number 731 ang nabunot dito ni Bossing at naglaro sa Perifi. At dito din nga, ay nakapag-uwi naman siya ng 50,000 pesos. Napanood din ang bagong Gimme 5 sa Sugod Campus, na mga laro naman ng mga estudyanteng henyo. Na kung saan ay nakapag-uwi din ng 50,000 pesos ang nanalong grupo dito. At syempre napanood din ang segment na pagsugod ng mga Dabarkads, na kung saan ay umulan din ng mga papremyo at mga regalo dito sa Sugod Campus ng Eat Bulaga.
Nakumpleto na rin ang second batch ng eBest Scholars ngayong Sabado February 8, dahil isa sa mga nagpadala ng email sa eBest Scholars, ay isang estudyante din sa LSPU na nasugod nila, na ngayon nga, ay kasama na sa eBest Scholars, na panibagong matutulungan ng Eat Bulaga sa pag-aaral, at sa pag-abot ng mga pangarap nito. Makikita pa nga kung gaano pinagkaguluhan ang mga Dabarkads sa Sugod Campus. Lalong-lalo na nga, ang Dabarkads nating si Maine. Samantala, inanunsyo din ni Mayor Jose at ni Tito Sen ang pagpapaayos ng bubong ng stadium ng LSPU, na makikita ngang butas-butas na. Kaya naman ay masaya ang mga taga-LSPU sa pagtulong na ito ng Eat Bulaga at ni Tito Sen, na hindi nga lang nagbigay ng saya sa kanila kundi tumulong din. Hindi pa nga natapos dyan ang mga pasabog dahil inanunsyo din ni Bossing ang pangalawa o ang susunod na masusugod campus ng Eat Bulaga. Nasusunod naman na mapapasaya at uulaniin ng mga papremyo. At kung saan ang pangalawang pagsugod campus ng Eat Bulaga, ay dapat nga natin itong abangan. Dahil paniguradong pasabog na naman ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?